Hi there, magandang araw sa iyo. Alam mo, habang binabasa ko yung mga materyales na pinadala mo, may isang katotohanan na parang sampal sa mukha.
Ano yun?
Ang mga organisasyon ngayon, hindi pala sila nahihirapan dahil kulang sa talento.
Ah, oo.
Ang tunay na problema, hindi lumalago ng sapat na bilis yung mga talentong ito. Madalas kasi ang tingin natin sa mentorship, parang nice to have lang, di ba?
Isang bonus lang.
Oo, isang bonus, parang soft skill. Pero based sa mga dokumentong ito, iyon pala yung pinakamalaking pagkakamali natin. Itinuturing dito yung mentorship hindi bilang extra program, kundi bilang ang pinakamakapangyarihang leadership multiplier.
At yan mismo ang misyon natin ngayon. Ang himayin kung ano ba talaga ang ibig sabihin niyan para sa iyo sa practical na paraan. Tatalakayin natin yung malaking pagkakaiba ng mentorship sa management na madalas, as in, laging napagpapalit.
Oo, totoo yan. Susuriin din natin yung mga makapangyarihang modelo nito mula sa kasaysayan at maging sa banal na kasulatan. Mga kwentong nagpapatunay na walang dakilang leader na nag-isa.
At sa huli, ito yung pinakaimportante para sa iyo, bibigyan namin kayo ng isang konkretong 90-day plan.
Exactly. Ang goal ay hindi lang para malaman mo ang tungkol sa mentorship, kundi para magawa mo talaga ito.
Sige, simulan na natin. Kasi yung pinakamalaking hadlang daw ayon sa sources ay yung pagkalito sa mentorship at management.
Palagi.
Honestly, marami sa atin ang tingin sa mentoring, "Oh, ito yung task mo. Kumusta na yung progress? Ito yung advice ko." Akala natin yun na yun.
Management pala yun.
Yun pala yung management. So ano ba talaga yung pinakaugat ng pinagkaiba nila? Okay, dito talaga nagsisimula yung fundamental shift. Malinaw na ipinapakita ng mga materyales yung pagkakaiba sa apat na aspeto. Yung una, motivasyon.
Motivation, okay.
Dito pa lang, magkaibang magkaiba na. Kasi ang management, by design, nagsisilbi sa pangangailangan ng organisasyon. Ang tanong lagi ng manager ay, paano kita matutulungan maging mas epektibo para sa trabaho?
Para ma-hit natin yung targets.
Para ma-hit yung targets, which is valid. Pero sa mentorship, baliktad. Ang tanong ng mentor ay, sino ka ba talaga? At paano kita matutulungan na maging yon? It's a shift from organizational need to human formation.
I see. So, yung isa para sa kumpanya, yung isa para sa tao. Anong kasunod?
Dahil magkaiba ang motivasyon, magkaiba rin ang paraan or yung method.
Okay.
Sabi sa sources mo, ang manager ay nag-uutos or instruct. Nagbibigay siya ng tasks, goals, evaluations. Transactional siya. Sa kabilang banda, ang mentor ay namumuhunan, invest. Hindi lang siya nagbibigay ng gawain, nagbibigay siya ng wisdom galing sa kanyang mga pagkakamali, nagbibigay ng perspective at higit sa lahat, binibigyan ka niya ng kanyang presensya. Nandyan siya para sa'yo.
Okay, that makes sense. Pero teka, pwede kasing sabihin ng isang manager, "Wala akong panahon para dyan. Kailangan kong ma-hit yung sales targets ko." Ano yung business case para mag-invest sa character?
Great question. At yan mismo ang sinasagot ng pangatlong punto, ang resulta.
Ah, yung outcome.
Oo, ang management sa pinakamagaling nitong anyo, nagde-develop ng competency, kakayahan.
Skills.
Pero ang mentorship, dahil nakafocus sa pagkatao, nagde-develop ng character. At ang character ang nagpo-produce ng ownership, resilience, at creativity. Dito lumalabas yung linyang talagang tumatak sa akin from your sources.
Ano yun?
Management can produce good workers. Mentorship produces transformational leaders.
Wow! Okay, that's a powerful distinction. Ang management, makakalikha ng magagaling na manggagawa. Pero ang mentorship ang lumilikha ng mga leader na kayang baguhin ang laro?
Exactly. That's the business case. Short-term efficiency versus long-term transformational impact.
So, iba rin pala ito sa coaching and discipleship, di ba? Paano yun dinidifferentiate sa sources?
Yes, very clearly. Ang coaching daw, performance-focused. Ang layunin ay i-unlock yung potential mo for a specific goal, parang sports coach.
Okay, gets.
Ang discipleship naman, specifically, is about becoming more like Christ. Spiritual formation. Ang mentorship, parang tulay sa lahat. Mas malawak. Tinutulungan ka nitong i-navigate yung kabuuan ng buhay mo, career, pamilya, yung buong pagkatao mo.
Grabe ang linaw niyan. At dito na papasok yung part na sobrang na-hook ako. Kasi iginigiit ng mga sources mo na itong mentorship, hindi ito isang modern leadership hack.
Hindi talaga.
Tinatawag itong nakalimutang disiplina. Parang sila sabi na, "Hey, this isn't new, we just forgot how to do it."
Exactly. Ipinapakita nito na ang pamumuno ay hindi kusang lumilitaw, ito ay hinuhubog. At walang dakilang leader sa kasaysayan na naging mag-isa. Laging may nagpasa ng kaalaman.
At yung mga halimbawa mula sa Bible, napakalinaw, hindi to abstract theories, no? Mga kwento to ng tunay na relasyon. Unahin natin yung kina Jethro at Moses.
Ah, classic.
Classic to, di ba? Ito yung work smarter, not harder. Nakita ng biyenan niyang si Jethro na si Moses from sunrise to sunset nakaupo at hinahatulan lahat ng kaso.
Grabe yung pagod nun.
Sobra! He was doing everything himself.
Ang sabi ni Jethro, "Hindi maganda yung ginagawa mo, mapapapagod ka lang."
Oo.
Ang payo niya ay purong wisdom transfer. Magtalaga ka ng mga taong may kakayahan, turuan mo sila at i-delegate mo yung maliliit na kaso.
Yung mahihirap na lang ang dalhin sa'yo.
Tama.
Ang aral dyan para sa'yo ay malinaw. Leadership without mentorship and delegation always leads to burnout. Hindi mo kaya mag-isa.
Okay, yung next model, Elijah at Elisha, dito ko lalong humanga. Kasi hindi lang ito about advice, ang tawag dito sa source mo ay spiritual impartation. Ang lalim ng concept na yon, no?
Sobrang lalim. Ang ibig sabihin niyan, hindi lang tinuruan ni Elisha si Elisha ng mga how-tos. Isinama niya si Elisha sa buhay niya.
Life on life.
Oo, life on life. Sa mga pasanin, sa mga tagumpay. Kaya naman nang si Elijah ay kinuha na, ang isinigaw ni Elisha, "Ama ko! Ama ko!"
Grabe.
Hindi isang instruction manual ang iniwan ni Elijah. Ang iniwan niya ay ang kanyang balabal, yung mantle, isang simbolo ng pagpasa ng otoridad at espiritu. At ang resulta?
Doble yung himalang nagawa niya.
Doble. Nagawa ni Elisha ang doble ng mga himalang nagawa ng mentor niya.
At iyon ang punto, no? Hindi lang siya nag-level up, he multiplied the impact. Which brings me to Paul and Timothy, na siguro yung pinaka-holistic sa lahat. Tinawag ni Paul si Timothy na aking tunay na anak sa pananampalataya. Hinubog niya si Timothy from the inside out, hindi lang yung skills, kundi yung buhay at doktrina niya.
At diyan kumukonekta lahat sa tinatawag na theology of reproduction.
Theology of Reproduction.
Hindi ito simpleng addition, kundi multiplication. Pakinggan mo to galing sa 2 Timothy 2.2. Sabi ni Paul kay Timothy, "Ang mga bagay na narinig mo sa akin ay ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na may kakayahan na magturo rin naman sa iba."
Wow.
Pansinin mo, apat na henerasyon sa isang pangungusap. Paul, kay Timothy, tapos sa mga tapat na leader, at sa mga tuturuhan pa nila.
Oo. Oo. Oo.
Ganyan dapat ang mindset sa leadership. Hindi ito natatapos sa'yo. Ito ay isang pamana.
Grabe, ang bigat ng mga kwentong yan. Pero aminin natin, pwedeng nakaka-intimidate. Parang sina Moses at Paul yan. Paano ko gagawin yan sa busy kong schedule?
Oo, totoo.
Luckily, hinimay ng sources mo yan into four practical models na pwedeng simulan kahit sino.
Tama. At hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Ang idea ay bumuo ka ng isang mentoring ecosystem.
Ah, parang portfolio?
Parang investment portfolio, tama? Kailangan diversified. Ang una at pinaka-foundational ay ang one-on-one mentoring.
Yung classic.
Oo, yung classic. Ito yung intimate forge o personal na pandayan, modelo nina Paul at Timothy. Dito, pinakamalusog na nahuhubog ang character, identity, at yung malalalim na issues.
Okay. Yung pangalawa ay group and cohort mentoring. Ito yung parang workshop, di ba?
Tama.
Dito, ni-multiply ng isang mentor yung oras at impluwensya niya. Ang ganda dito, hindi lang sila natututo sa mentor, kundi sa isa't isa.
Ah, may collective wisdom.
Meron. Ito yung modelo ni Jesus sa kanyang 12 disipulo. Sama-sama silang natuto, nagkamali at lumago.
Tapos yung pangatlo na madalas nating nakakaligtaan ay yung peer mentoring.
Iron sharpens iron. Mga taong magkakatulad ng antas na nagtutulungan para sa mutual support.
Teka, yung peer mentoring? Parang ang dali sabihin, pero hindi ba yan pwedeng mauwi sa chismisan lang or complaint session?
Valid concern. Ang susi dyan, ayon sa nabasa natin, ay structure.
Structure.
Kailangan may malinaw na agenda ang peer group. Halimbawa, bawat meeting, isang miyembro ang mag-share ng challenge at ang goal ng grupo ay mag-brainstorm ng solutions, hindi lang makisimpatiya.
Okay, that makes sense. At yung pang-apat na para sa akin ay pinaka-challenging, yung reverse mentoring. Dito, yung mga senior leaders ang natututo sa mas bata. Hindi ba yan awkward?
Pwedeng maging awkward sa simula, pero yan ang sikreto sa relevance.
Ah.
Ito yung paraan para manatiling updated ang isang leader sa technology, sa culture, sa mga bagong pananaw. Pinapanatili nitong teachable ang isang leader.
So ang idea para sa'yo ay gamitin ang combination ng mga ito.
Oo, ang 111 ang ugat, ang cohorts ang mga sanga, ang peer mentoring ang nagpapatibay, at ang reverse mentoring ang nagbibigay ng mga bagong bunga.
Perfect! So, malinaw na yung what at yung why. Ngayon, yung pinaka-importanteng tanong, saan ako magsisimula? And this is my favorite part. May isang napaka-konkretong 90-day pilot program.
Ito na yung practical part, hindi ka agad pinapatakbo ng marathon. Ang tawag dito ay Linggo Zero, Match and Charter.
Linggo Zero, bago pa magsimula.
Oo, ipares ang mentor at mentee. Hindi ito random, base sa goals, skills at personality. At pagkatapos, magtatakda kayo ng dalawa hanggang tatlong konkretong layunin.
Pwedeng magbigay ng example ng konkretong layunin? Kasi madaling sabihin, maging mas mabuting leader.
Exactly. That's too vague. Ang isang magandang goal ay, within 90 days, the mentee will confidently lead the weekly team meeting without senior supervision.
Ah, specific.
Specific and measurable. Dito rin sa Linggo Zero, pag-uusapan yung dalas ng pagkikita at kung ano ang sukatan ng tagumpay.
Okay, set na ang foundation. Ano mangyayari sa unang buwan?
Papasok ang Linggo 1 hanggang 4, Diagnose and Plan. Parang check-up yan. Tutukuyin ninyo ang mga kalakasan at kahinaan.
Okay.
Gagawa kayo ng simpleng action plan.
At ang payo rito na gusto ko ay magsanay ng isang partikular na leadership behavior bawat linggo. Maliliit na hakbang lang.
One behavior at a time.
Oo, para hindi ma-overwhelm.
Tapos, dito na yung totoong trabaho, di ba? Yung application.
Yes. Linggo 5 hanggang 8, practice and feedback. Sa ikalawang buwan, hindi na ito theory. Ang mentee ay gagawa na ng maliliit at totoong assignments.
Hindi simulation.
Hindi simulation. At ang pinakamahalaga rito ay ang mabilis na feedback loop. Pagkatapos na pagkatapos ng gawain, mag-uusap agad kayo. Kumusta yon? Anong naging maganda? Ano ang pwedeng i-improve?
At yung huling yugto, yung parang graduation.
Linggo 9 hanggang 12. Demonstrate and measure. Dito na masusubok lahat. Ang mentee ang mamumuno sa isang maliit na proyekto from start to finish. At ito ay susukatin laban sa mga napagkasunduang KPIs sa linggo 0.
Naging mas malinaw ba siya? Nagpakita ba siya ng ownership? Bumaba ba yung bilang ng tanong niya sa'yo?
Ang ganda rito ay yung diin sa nasusukat na resulta. Hindi ito tungkol sa feelings lang. Ang mga senyales na gumagana ang mentorship ay paglago ng kumpiyansa ng mentee at, pinakaimportante, pagbawas ng pangangailangan niya sa direktang supervision mo.
Nagiging mas independent siya.
Tama. Ang payo para sa iyo ay simple. Magsimula ka sa maliit, isang pares lang muna. Make it measurable at panoorin mo kung paano lumalago ang investment mo.
So after all that, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo? Matapos nating himayin itong mga materyales, malinaw na ang mentorship ay hindi lang isang HR program.
Hindi talaga.
It's a fundamental shift sa pananaw mo sa paghubog ng mga leader.
It's the hidden engine. Yan ang tawag sa sources mo. Ang nakatagong makina sa likod ng bawat dakilang organisasyon. Ang management, ginagawa ang mga bagay ng tama. Gets the job done today. Ngunit tinitiyak ng mentorship na ang misyon ay magpapatuloy kahit wala ka na. It's about legacy.
Kaya ang iiwan naming tanong para sa'yo ay hindi kung may oras ka ba para sa mentorship. The real question, based sa lahat ng napag-usapan natin, ay ito. Ano ang magiging kabayaran sa iyong team, sa iyong misyon, at sa iiwan mong pamana kung hindi mo gagawing sentro ng iyong estratehiya ang mentorship?
At sino sa mga kasama mo ngayon ang tahimik na naghihintay na may isang taong mamumuhunan sa kanilang potensyal?